Hello mga mare, samahan niyo kami. Ngayon kami ay magpapababa ng aming alagang baboy. Yes! Ay, ito'y alaga namin simula nung January. Tapos ngayon, June 28. Ay, oo nga, June 28, magpapababa na siya. Kasi kanting-kanti na daw. Actually, kahapon binisita din to, ay medyo hindi pa daw. Tas ngayon na mangyayari. Huy, si OA. Ayun. Ay, dumating na yung pinakang bulugan na aaba. Tapos yung aming baboy yung kulay brown. Medyo nung una, medyo tumatakbo-takbo pa siya dyan. Pero nung bandang huli ay bumigay din naman. Ay, pabebe! Si OA. Oh, so, ayun. Parang natakot siya siguro kasi malaki yung bulugan. Pero maya-maya naman, okay na yan. So, yun. Sana kahit bigyan niya kami ng hindi naman ganun kadami, pero sana malulusog. Para naman, kasi itong baboy na alaga namin ngayon is pambayad ko sa school. Siyempre, nadating ang panahon, kami ay third year na ako pag-enroll sa sunod. Siyempre, mag-OJT ang inyong kumare, kailangan ng pera. So, yun. Kaya kami ay nag-iipon-ipon. Alam nyo naman, ang inyong mare ay working student. So, yun. Ginagrab ang lahat ng opportunity. Kailangan ng pera, malapit-lapit na din yon. So, ipon-ipon. Actually, mga mare, kanina tong umaga, bago ako pumunta sa, ano, pagkuha sana ng student license. Kasi meron nga daw sa Agsalin, di ba? Ngayon yon. So, pumunta kami doon. At makwento ko lang, mare, ano, syempre, dapat ay kahapon pa yon. Kasi 2 days daw yon. 27, 28. Nung 27 daw yung mga medical, fill up ng form. So, kami naman, pumunta kami ngayon. Nagbaka sakali ba kami ni Mika. Eh, pagdating doon, tas maya-maya naghintay kami kasi hinintay namin yung ano ng LTO staff or officer, basta doon. Tas dumating na, syempre nagtanong kami. Tas sabi, pag yung hindi daw nakapagpa-medical kahapon, hindi daw nila tinatanggap sa sunod na araw. Eh, syempre, sino ba naman kami para ipagpilitan ang aming sarili? Hoy, si OA. So, yun, hindi na kami nagpumilit pa. Umuwi na lang kami. Total naman, eh, sabi ko kay Mika, malapit na din naman ang tapos ng aming summer. Baka mag-ipon-ipon na lang din ng pandagdag pa at baka sa mismong office na ng LTO kami pumunta. Doon na lang kami mag-apply.
Kasi nga, araw-araw din naman kami nagmomotor at service nga pagpasok. So, ayun. Ang inyong kumare ay bigong umuwi ngayong araw. Pero ayos lang yun. May mga susunod pa naman sana. Kasi nga sayang, popromo ata yun ng LTO. Parang ganun. Mura na yun, 750. Pero wala, ligwak ganun ang ating for today's video doon. So ayun, hindi na ako nag-video doon kasi wala din naman kaming napala doon. So, ayun. At yan, nakikita nyo, nababahan na. Actually, nakababa pa yung ano, tapos inaalalayan kasi nga medyo maliit yung aming baboy. Baka hindi kayanin. Pero nakaraos din eh. Sana naman eh mabuo. Ay, si OA. So, yun nga. Sana hindi man kami bigyan ng ganun kadaming anak ng baboy, pero sana naman ay malulusog. Ano? At nang may pambayad ako sa eskwela ba? So, yun. Yan ay ano, yung baboy niyan ay paalaga ko kay jowa. O, diba? Siya ang nagbabahog, siya ang nabili ng bahog. Ako lang bumili nung pinakang ano, baboy. So, ayun, tapos na dyan. At hinahabol pa nung ano, bulugan yung aming baboy. Eh, tapos na, parang nabibitin. Ay, si OA. So, ayun. Siyempre, yung baboy namin <laughs> hinatakot. Ayun, nagsuksok dun sa ano, pahirapan na sila. So, yun lang mga mare. Ingat sila sa inyo. Bye! Thank you for watching.